At dahil sa kavi-video ko, muntik ko nang makalimutan ilagay ang pinaka main ingredients ng niluluto kong chicken curry. At magluluto po tayo ngayon ng hindi maarteng chicken curry. At bakit hindi maarteng chicken curry? Una, tingnan nyo yung luya. Talaga namang pinitpit ko lang. Maganda raw pag ganito para mas malasahan mo ang luya, para mas lumabas ang katas. At para mabili natin ang iba pang mga pangangailangan dito sa kusina, hindi naman kailangan kumpleto ang rekado ng ating ilulutong chicken curry. Kaya nga hindi ito maarte dahil kunti lang ang ingredients. Luya, bawang, sibuyas, yung mismong chicken, yung curry powder, at saka syempre, lagyan natin ng konting patatas. At diretso gisa na rin, wala nang prito-prito o kung ano-ano pa man para hindi magtagal ang ating pagluluto at kakainin natin agad. At syempre, huwag natin kakalimutan ang pangpalasa, ang asin. Konting paminta, pero ayan, nabuhos yung paminta natin. At syempre, lalagyan natin ng bagay na ito. Ewan ko kung ano yan, basta liquid seasoning ng Knorr. Yung iba, ang ginagawa nila sa patatas, piniprito muna. Pero ako, nako, diretso na, diretsahan na sa paglagay or paghalo sa ating chicken. So, ganito lang ako magluto ng chicken curry. Basta may patatas, okay na yon. Wala nang iba pang arte-arte. Kaya hindi maarte ang chicken curry ko eh. Para may pambayad tayo mamaya sa darating nating parcel. Kaya tinitipid natin ang ating ingredients para naman may pambayad tayo sa ating parcel. Mahirap na pag ano, tumawag si Kuya Rider tapos tataguan natin dahil wala tayong pambayad. Kawawa naman si Kuya Rider, di ba? Gustong gusto kong ihalo itong ano, Coco Mama. Ito ang number one na brand na ginagamit ko kasi creamy siya. At saka para talaga siyang ano eh, tunay na uh, gata ng niyog. Teka lang. Nako, ito na yung aking parcel. At dahil may sukli pa naman ako, bumili ako ng sili. Ayan, bell pepper, mura lang. Tingnan mo yung itsura. At saka payat na carrots para may panghalo ako dito sa aking chicken curry. Para hindi naman siya plain tingnan. Magkaroon naman ng uh, kunting kulay. Ayan, malapit na ang ating gata at luto na rin yung chicken at patatas. So, pwede na nating ihalo ang carrot para makulayan ng konti. Ayan, konting carrot lang kasi hindi rin lang kakainin ng mga bata yan. Pati yung bell pepper. Ako rin lang ang kakain ng bell pepper eh.
Ayan, muntik nating makalimutan ang ating main ingredients na curry powder para maging chicken curry talaga ito. Nako, sa ka-video ko, nakalimutan ko yung main ingredients. Ayan, malapit nang mag-dry pa naman yung ano, yung sauce. So, lalagay natin ang bell pepper. Actually, ang bell pepper, kahit yan lang nakainin mo, igisa mo lang sa sibuyas, ganon, masarap na siyang kainin. Pwede na siyang pang-ulam. Wala na siyang red uh, bell pepper. Di bali na, di bali orange naman yung carrot eh. So, kahit paano may kunting kulay. At saka may halong ibang gulay. Makulay ang buhay pag nag-ulam ka ng gulay. Ayan na po ang ating chicken curry na muntik makalimutan ang curry powder. Isawsaw sa soy na may kalamansi, masarap. Kain na tayo para hindi tayo magutom.